Sa bawat baryo, may isang larong bumubuo ng pagkabata. Patintero, isang laro ng bilis, liksi, at estratehiya. Ngunit para kay Meng, ito rin ang laro na nagbigay sa kanya ng pinakamabigat na palayaw. Patalo. Sa tuwing may laban, si Meng ang laging nauunang matalo. Hindi siya mabilis, hindi siya maliksi, at dahil dito, siya ang naging tampulan ng tukso sa kanilang lugar. Meng Patalo, ang palayaw na hindi niya ginusto, pero hindi niya rin matakasan. Ngunit isang araw, dumating ang tunay na hamon. Ang grupo ng mga high school students ay umangkin sa sari-sari store, ang paboritong tambayan ng mga bata. Sinabi nilang sila na ang hari ng lugar, at walang batang makakabalik dito, maliban na lang kung kaya nilang talunin sila sa patintero. Walang gustong lumaban, wala ni isa. Dahil paano nga ba mananalo ang isang grupo ng mga musmos laban sa mas matatangkad, mas mabilis, at mas malalakas? Pero may isang hindi umatras. Si Meng, ang laging talunan, ang unang nagpahayag ng hamon. Ngunit paano bubuo ng isang koponan ang isang taong walang panalo? Isa-isa niyang kinausap ang ibang bata, ngunit puro pagtanggi ang kanyang natanggap. Hanggang sa natipon niya ang iilang gustong lumaban, mga tulad din niyang tinatawag na patalo. Sa unang bahagi ng laro, kitang-kita ang pagkakaiba ng dalawang koponan. Ngunit hindi sumuko ang koponan ni Meng. Ginamit nila ang estratehiya imbes na bilis. Isa-isa nilang binawi ang laban, gamit ang tiyaga at talino. Si Meng ang huling pag-asa ng kanyang koponan. Sa huling segundo, umiwas siya sa huling bantay, at sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, nanalo si Meng. Tinanggap ng mga high school students ang kanilang pagkatalo. Ang sari-sari store ay naibalik sa mga bata. At mula noon, hindi na lamang si Meng ang patalo. Siya na ngayon ang alamat ng baryo. At tuwing may isang batang takot sumubok, ipapaalala ni Meng na walang tunay na talo, hangga't patuloy kang lumalaban. At dyan nagtatapos ang kwento natin ngayon. Sana ay nakapagbigay inspirasyon sa inyo ang ating episode. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-like at mag-comment sa ibaba ng iyong thoughts. Huwag din kalimutang mag-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. At syempre, i-click ang bell icon para updated ka sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panonood, at magkita-kita tayo ulit sa susunod na recap.